Pumunta sina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator J V Ejercito sa Pag-asa Island para pasinayaan po ang groundbreaking ceremony ng mga proyektong pinondohan ng Senado. Para sa buong detalye, hatid sa atin yan ni Raymond Tinasa.
Nagtungo sa Pag-asa Island ngayong araw ang ilang senador sa pangunguna ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri kasama si Senator J V Ejercito para sa groundbreaking ceremony ng mga proyekto na kabilang sa pinunduhan ng Senado ngayong taon. Inaasahang magpalakas sa presensya ng bansa sa West Philippine Sea ang planong pagtayo ng Philippine Navy Barracks at Super Health Unit sa Pag-asa Island. Sinabi ni Zubiri, ang nasabing infrastruktura ay hindi lamang investment sa Pag-asa Island at sa kalayaan, kundi ito ay investment para sa seguridad sa West Philippine Sea. Ayon kay Zubiri, maipapakita natin sa China at sa buong mundo na may lumalaking komunidad sa kalayaan at gumagana ang military unit na handa magpatrolya sa ating teritoryo at sa ating exclusive economic zone. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.